Kapag fully paid na ako sa housing loan, ano mga dapat gagawin ko? Hi everyone! I'm Tin Cochico, your FinHome Professional. Kapag nabayaran mo na ng buo ang housing loan, ito ang mga maaaring gawin mo. Number 1, kumpirmahin ang full payment. Tiyakin mo na ang buong halaga ng housing loan mo ay nabayaran na. Makakatanggap ka ng Certificate of Full Payment mula sa bangko or Pag-ibig man kung saan ka nag-housing loan bilang patotoo na pagbabayad ng buong loan amount. Number 2, kunin ang TCT o CCT. Kapag natapos na ang pagbabayad ng loan, ang TCT ay Transfer Certificate of Title. Ang CCT naman ay Condominium Certificate of Title. Kung alin man dyan yung property na na-acquire mo, ay maaaring ilipat na sa pangalan mo bilang tunay na ikaw ang may-ari. Ito kasi ay isang mahalagang dokumento na nagsasaad ng iyong legal na pag-aari sa property. Follow FinHome Professional for more value.